Alam ko na most of you ay naiinis na rin sa mga balitang ating napapanood. Ang dami ng mga adik, ang dami ng krimen. Parang nagiging normal na ang makipag-away sa mga tao. Sadya nga bang mapuno na tayo ng kasamaan? Ito ang Apo Adman ng Templo Anituhan ng Luntiang Aghama at pag-uusapan natin about sa ugali ng tao. Sa mga nakikita natin, di ba, parang masama ang sasama nila, ang sasama na at nakakapikon na. Pero bukod sa nakikita natin sa pamayanan, eh nakakalungkot, even sa ating tahanan, eh nagkakaroon din ng ganitong mga pag-uugali na nakakatakot dahil kasi buhay natin personally ang nanganganib sa, dahil sa mga ugaling ito. Alam nyo, ito yung napagtanto ko eh, yung kahalagahan ng breast milk. Parang ina-analyze ko yung mga problema. Bakit ba ang mga taong ito eh nag-aaway-away? Bakit nagnanakaw? Bakit nag-a-addict? Or and so on and so forth, no? So parang naalala ko turo natin sa hilot about sa kaluluwa na muang, no? Ito'y dumarating sa panahon na napakain natin ang mga tao, no? Yung baby na breast milk. So dito talaga na-appreciate ko yung breast milk, breastfeeding, na hindi ko alam, nakalimutan ko kung ila, hanggang ilang taon siya dapat nagbe-breast milk. Pero kasi ang nangyayari, minsan isang buwan lang nagbe-breast milk, hinihinto na, at binibigyan na siya ng mga milk formula. I don't know kung ano yung mga milk formula, alam naman natin na ito ay mamahalin. Eh, paano yung mga mahihirap na hindi kaya? So minsan, ang milk nila o yung gatas na pinapainom sa kanilang anak is yung nasa Tetra Pak o yung powdered, powdered milk. So, pag lumaki sila, powdered din yung kanilang utak, hindi solido yung kanilang pag-iisip, at hindi solido yung pagmamahal na ibinibigay natin sa ating kapwa. Kagabi, uh, bumili ako ng itlog dahil kasi itlog lang po ang inulam natin. Uh, nag-scrambled egg lang po tayo. Eh, nakita ko dito yung parang buang na lalaki na pasigaw-sigaw. Napansin niya itong templo, bago na daw. Ah, bago na, sabi niya. Nakasalamin na. Tapos kung ano-ano, sabi niya, Saudi ang nanalo. Hindi ko alam kung anong topic na sinasabi niya, pero inunawa ko dahil nga may kakulangan sa pag-iisip. At binigyan ko siya ng pera at nagpasalamat siya at kinilala niya. So dito, parang I see the, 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 the miracle na maaring mangyari kung lahat tayo is magkakaroon ng compassion to one another. At minsan din yung away-away na nagaganap sa pamilya natin, eh dala ng gutom o kakulangan ng pagkain o kakulangan ng security sa tahanan.
Sa totoo naman, parang ang pinaalala sa akin ng Panginoong May-ari, eh, walang masamang mab- masama at wala ring mabuti. Ito ay dumedepende lang sa perception natin o sa karanasan natin. So, paano ba tayo nakakaranas? Yung experiences natin, nararanasan natin yan because of the activities that we do. At yung activities na ginagawa natin ay may result siya, either good or bad. Depende na rin sa kung sino ang gagawa. Kasi tayo man, nandito sa isang bahay, no? Sa isang bahay, kunyari lima tayo, hindi lahat tayo pare-pareho ng kagustuhan. Maaring sa pagkain, masarap ang luto ko, pero para sa iba, may ibang panlasa. Eh ako kasi gusto ko pag nagluluto ako, maanghang. So sa pamilya namin, minsan hindi niya kinakain, konti lang ang kinakain niya, dahil kasi maanghang ako magluto. Pero masarap, nasasarapan siya. Or even sa mga activities na gagawin natin, not everyone is nag-i-enjoy sa kung ano mang pinili nating activity. Tulad sa pamilya ko, ako lang yung nagmamasahe o naghihilot. Dahil marunong naman sila manghilot, pero they don't choose to, uh, to be like me na maging profession, no? Maging kabuhayan. Dahil meron silang ibang pamamaraan kung ano yung gusto nilang gawin. At hindi natin pwedeng pilitin yung mga gusto natin sa tao kung ayaw nila. Maaari nating i-suggest o maaari natin i-invite for a while, temporarily, just for them to experience. At pag na-experience nila, sila magsasabi kung gusto nilang ituloy o hindi. Ang problema kasi na nangyayari sa nakikita ko, no, we want to be in control of everything. We want to be in power of, of kung ano yung gusto natin. Laging yung gusto natin. Kasi kung gusto natin, pwede naman mangyari yon. Pero, don't involve other person. Huwag na tayong mag-involve ng ibang tao sa mga bagay na gusto natin. So, isipin natin, sana one person activity na lang ang gagawin ninyo, such as tulad ng meditation. Ito ay personal, no? Prayer, personal din yan, no? And worship, it could be personal choice. Kasi ako, nung nagsimula akong two thousand thirteen, nung nagkaroon ako ng spiritual journey, naging Bible Baptist ako, kumbaga ako lang yon, personal ko lang na ginawa yon. At trinay kong i-invite ang aking mga kapatid, ang aking magulang, pero ayaw nila. Hindi natin mapipilit ang mga bagay-bagay na ganito, di ba? So, ganun din, yung mga bagay na gusto natin, nagkakaroon tayo ng frustration kasi nga, pinipilit natin yung iba na ibang tao na gustuhin yung gusto mo.
Sa totoo, meron kasi naman silang ano, sa free will nga, di ba? May free will sila. Pero ano yung dapat natin gawin? Ito yung pinaalala sa akin. Pinaalala sa akin yung pagpapanata ko kay May-ari, kay Mayari, no? Since si Mayari, ito yung personal ko, no? Personal God deity ko, and I believe siya yung supreme, lalo na sa mga tribong Sambal, si Apong Namalyari ang kanilang supreme deity o yung mga umli nila, pagiging umli na mataas. At pinaalala sa akin na siya ang Panginoon ng pangyayari o kaganapan. Mayari is in control of the situations that we are in now. Ang kailangan lang natin ihilingin, ay ipakiusap kay May-ari na maging pleasant ang mga events, ang situations natin. And then, uh, Mayari also reminded me na siya yung giver of life and soul to us. Siya yung may-ari nito. Kaya pwede nating idalangin kay Mayari yung mga bagay na kanais-nais, yung kahilingan natin. And then, siya rin yung nagpapangyari, the one who makes it happen. So, kaya yung kahilingan natin ay laging secure kay Mayari, no? So, araw-araw tayo nagtatapat, araw-araw tayo ay aking inilalapit ang inyong mga kahilingan, no? Kung mapapansin nyo, sa bawat bahagi ng altar na ito, may tatlong altar tayo dito sa templo, isa, dalawa, tatlo. Ah, eh, sige, tingnan natin. Lakad tayo. Unang altar, kikita ba? Pangalawa, at pangatlo. Pero meron pa rin tayong altar doon sa labas, sa likod, na kung saan eh, tayo, tayo din, minsan nagbablog tayo doon, pero hindi ko lang pinakita kung nasaan. At tayo din nag-aalay ng panalangin doon, na sa bawat bahagi ng ating templo, inilalagay natin ang inyong mga panalangin, ang inyong mga kahilingan. Parang, siyempre, naging templo tayo, tungkulin natin magdasal, ilapit kayo sa Panginoon yung inyong mga kahilingan. At gayon din, pag kayo pumunta dito, is ma-experience nyo ang mga paglilingkod namin, no? Mga ritual services namin na sinasagawa dito. Yun nga, no? Bukas sa linggo, ay meron tayong, o ngayon, mamaya pala, meron tayong gagawing pag-aaral. Ito yung pagiging Hilot Binabaylan from one P M to six P M. At tuturuan namin kayo kung ano yung ginagawa namin. So, sa pamagitan nito is marami po tayong maitatayong templo or branches ng temple, Templong Anituhan sa kung saan man para mas madali po tayong puntahan.
Gayunpaman, no, ang kasamaan at kabutihan ay nasa kaisipan lamang ng tao. So ano ang dapat gawin? Tuwirin natin ang ating pag-iisip. This is the reason why we are vlogging, we are teaching online through social media, kung ano ba ang nararapat. Ang nararapat kasi, kayo nakakaalam. Pero ano ba yung batas ng kalikasan? So ano ba yung natural law? Pag ginawa mo to, natural, ito yung magiging resulta. At minsan, yun nga, nalulungkot ako sa mga nakikita ko na pinipilit ninyo, minsan nagbubuwis ng iba o nagbabayad, ang iba ang nagbabayad o nagkakaroon ng kabayaran. Kaya nga, mga kalahi, sana matuto tayo ng give and take. Kung ano ang tinanggap nyo, matuto rin kayo magbigay. So parang inhale and exhale. Naturally, if you are receiving something, you have to give out something para mas lalo mong mapakinabangan ang iyong kahilingan. Kasi kung hindi ka nagbigay, kukunin at kukunin niya ng kalikasan sa ibang pamamaraan. Kaya mag-ingat po tayo. So muli, ito ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama, nagsasabing, mayari na, pag-asatin. Paalam.